Hello, good day everyone. Magandang umaga. Ayan, ang ganda ng panahon ngayon. Ayan, salamat po. Thank you, Lord. Maganda ng araw ngayon. Ngayon, samahan niyo po ako maglinis ng aming alaga na baboy. Kunti na lang po ito. Yung iba na ilabas na kasi. Kaya samahan niyo ako. Tara guys. Ayan po ang aking mga alaga. Ilalabas na po yan. So, lilinisan ko po muna sila. Dahil sobrang madungis na. Ay. Ayan. Wala pa po akong pang-spray. Ganyan pa lang. Hindi pala ako makapaglinis sa inyo, mga babies. Wala pala tayong kuryente ngayon. Ayan, basain ko muna sila para mamaya ay mabilis nang malinisan. Po! Halika dito! Natanggal na nila yung dingding. Ayan guys, babasahin ko muna sila para mamaya paglinis ko ay madali na silang linisan.